Hello guys, so dumating na yung binili kong pipe sa online. Ayan. Okay, so ito yung silencer niya or D B killer. So dala ko yung D B killer niya. Ang ganda ng packaging nila guys. So ito naman yung kanyang springs, nut, bolt, tsaka tension. Ayan, okay. Ito yung Akrapovic nila. Ayan. So kung gusto mo ilagay yung D B killer nito dito. Okay guys, so out of the box ito lahat ng makukuha mo. Ayan, itong pipe, itong mga accessories niya, tsaka itong D B killer or silencer. Okay, so itry na natin ito ikabit sa ating four fifty S R. Let's go!
Meanwhile,
Okay guys, so naikabit na natin yung ano, yung Akrapovic pipe natin dito sa ating four fifty S R. Ayan. Ayan ang itsura niya. So ito yung tunog ng Akrapovic pipe na in-install natin dito sa ating four fifty S R. Try natin ngayon i-rev. Okay, so yun yung tunog niya. Ngayon nakakita ko ng Marilaque para i-try ko to.
One minute later.
Okay guys, so ito yung ating Akrapovic na pipe na kinabit natin sa ating four fifty S R. And okay naman yung tunog niya, para sa akin good siya. Gusto nyo rin bumili ng ganito, lagay ko na lang yung link kung saan ko ito nabili. So yun na lang muna. This is Miggoyskie signing off. Peace.